Ba't kaya kanina pa yan nagpuputak-putak? Hindi na mamaos na pa siyang putak-putak. Naku, andyan pala sa loob ng tricycle. Anong nangyayari sa'yo? Ano nangyayari sa'yo? Panay ang putak mo. Ano nangyayari sa'yo? Tingnan natin. Ay, may isa pa. Naghahanap siya ng ano, mahihigaan para mangitlog. Ganyan yan. Hanap ka na ng ano mo, place. Dapat may isa pang karton. Lagyan natin ng karton yan. Wait. Ah! Dito ka muna, dito ka muna, dito ka muna. Dito ka na. Dapat may tela. Pero tingnan natin kung higa siya dyan. Ayan, may karton na dun. Ayan, lumalapit na siya sa box. Lumalapit na siya sa box. Kaya kanina pa yan eh, kawawa naman. Hindi ba yan mamaos? Sige, pasok na dyan sa box. Hanap lang ako ng tela.
A few moments later.
Ayaw niya sa may box. Ayan. Nakahanap siya ng place. Naku, aalisin ka din dyan kasi pag ginamit yung tricycle. Juicy. Ayaw ng box. Gusto sa loob ng trike. Ayan siya. Pumasok sa trike.
Ayaw niya na kasi maistorbo. Kasi maraming pusa sa paligid. Eh, yung isa okay na sa box. Kaso hinihigaan din ng pusa. Kaya may cashier. Tinutulungan lang ng cat maglimlim yata. Hehehe. O, sige na, diyan ka na mag-lay egg. Juicy ang lola mo.
A few moments later.
Ayan. Ayan na siya. Payapa na siya. Okay. At least tumigil na siya kakaputak. Kanina pa yun eh. Enjoy. Kaya pala hindi natuloy sa box na tumba. Ayaw niya ng ganyan siguro. Alam niyang hindi safe. Ito okay na siya. Ayan.
2,000 years later.
Yan yung kanina, nangitlog pala siya dyan talaga. Kailangan ilipat. Hindi pwede dyan sa tricycle.
The next day.
Talagang gusto niya dyan mag-lay egg. Kahit nilipat na yung tricycle, dyan pa rin siya. Kahit nilipat yung tricycle ng pwesto, nandyan pa rin siya. Ayan. Ayan siya. Magla-lay egg.